Dahil medyo maulan ngayon, hindi muna tayo babiyahe mga tropa. Pinuntahan natin ngayon itong paresan ni Kuya Bob. Tignan nyo naman kung gaano kalalaki. At halos umapaw na sa mangkok yung sinaserve nila. Kaya tara, food trip naman tayo. Dito nga lang pala yan kay Kuya Bobs Pares mga tropa. Valenzuela lang to para di na tayo lumayo. Makikita nyo naman kahit basa yung kalsada at maulan, sobrang dami pa rin talagang kumakain dito mga tropa. Dala lang tayo ng konting pasensya lalo pag sobrang haba ng pila. So yan nga pala yung menu nila mga par. Hindi nga pala only rice dito pero sinasabi ko sa inyo, masusulit nyo yung pagpunta nyo dito kahit gaano kayo katakaw. Meron nga din pala ditong dikitan ng sticker. Siyempre di tayo magpapahuli dyan, didikit natin yung sticker natin. Grabe yung dikitan ng sticker nila dito mga tropa, halos wala nang space sa sobrang laki niyan. Biruin mo, sobrang dami na ng taong nakapunta rito. Tapos ikaw magpapahuli ka pa. Pumunta ka na rito tropa, siguradong mabisa, Valenzuela lang. Siyempre balik na nga tayo dyan, umorder na nga rin pala kami dyan mga tropa. Meron nga din pala silang tinitinda, chili garlic nila, sobrang bisa nito, seventy pesos lang daw yan. Bali yung chili garlic na takeout na yan, meron din yan chili garlic para sa mga dine-in mga tropa. Sobrang solid talaga. Kahit ilang beses ka sumandok, kahit gaano pa karami yung kunin mo. Habang nakapila nga kami dyan para kunin yung order namin, sinasampal kami nung aroma ng pares, grabe. Tignan nyo naman mga tropa kung gaano ka-solid yan. Sobrang laki na, sobrang lambot pa niyan mga tropa. Halos humihiwalay na sa buto. Habang inaantay ko nga yung order namin dyan, naglalaway na ako eh. Solid din yung pata, no? Tatlong piraso.
Bale, isang rice lang po.
Bali yan nga pala yung pata pares nila mga tropa, one fifty-nine lang yan, tatlong slice na ng pata. Sobrang kakapal ng pata na yan mga par. Tapos ang lalaki pa ng chicharon no, ay talagang low blood na, high blood pa. Sa totoo lang, nalulula na nga ako dyan, di ko alam kung kaya ko bang ubusin yan. At syempre, dito na nga tayo sa pinakapaborito natin parte ng video mga tropa. Yan nga pala yung mabisa nilang chili garlic dyan oh. Tikiman time na, paano na? Banata na natin. So yun, first bite muna natin. Titikman muna natin yung pinakamabisang chili garlic nila dito. Talagang di mo pagsisisihan par. Chili garlic lang, ulam na. Talagang unang kagat. Hmm, sobrang solid. Pineapple agad ang hanap. O sige, enjoyin mo lang muna yan ha. Mamaya mag-B P na lang tayo. Lalo yung pata na yan. Ako po. Sinasabi ko sa'yo, ang sakit ng batok mo, ayaw mong tigilan. Grabe naman kasi sarap ng pata, one fifty-nine lang eh, di ba? High blood din na lang. At least nakapag-enjoy, humain ng masarap. Ayan na, kinagat na yung pata. Ang laki mo kumagat. Patay gutom. Grabe yung pata pares nyo, Kuya Babs. Lumiliwanag sa sarap. Ayun, oh, napapa-okay pa ako niyan eh. Kala ko okay pa eh. Pero syempre okay pa naman. Naagapan yan, na-upload pa eh. Kaya kayo, ano pang inaantay nyo? Kuya Bobs Pares lang to mga tropa. Pin natin dyan yung location. O sige na, tignan nyo na lang dito kung gaano kasarap. Halos wala nang natira. Wala man lang pakikinabangan yung aso. Ubos lahat ng laman ng plato namin eh. Sa susunod ulit mga tropa. Peace!